Bilang ang pinakamalaki at pinakamatagumpay na reality program sa bansa, libo-libo sa ating mga kababayan, kabilang na dito ang ilan sa brightest stars ngayon sa industriya, ang nagkaroon ng pagkakataong subukan ang kanilang swerte sa pagpasok sa Pinoy Big Brother House. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na hindi nakapasa sa audition sa Pinoy Big Brother. Vice Ganda. Sa isang episode ng It's Showtime noong twenty twenty, ibinahagi ni Vice na dati siyang nag-audition para sa unang celebrity edition ng P B B noong two thousand six kung saan ang itinanghal na big winner ay si Keanu Reeves. Nang tanungin ng kanyang mga co-host tungkol sa proseso na pinagdaanan niya, naalala ni Vice na tinanong siya tungkol sa kanyang sarili at pamilya, kung paano pumanaw ang kanyang ama at kung paano niya ilalarawan ang Diyos para sa kanya. Ibinahagi ni Vice na hindi siya natanggap sa Pinoy Big Brother auditions kahit na siya isang stand-up comedian na noon at may mga appearance na sa ilang A B S C B N shows. Ivana Alawi. Bago pa man mapabilib na kanyang beauty and sexiness sa telebisyon at online, si Ivana ay madalas nare-reject sa mga audition at contest na sinalihan niya dati, kabilang na ang P B B. Nag-audition si Ivana para sa Pinoy Big Brother sa Marikina kasama ang kanyang ina. Dumating sila ng four A M upang makuha ang pwesto sa unahan at naghintay ng twenty-four oras sa dami ng mga kalahok. Sa kabila ng hirap, nakapasok siya sa callback at labis ang saya ni Ivana nang malaman niyang mula sa nine thousand one hundred na lang silang natira. Bagamat hindi natanggap, itinuturing pa rin daw niyang isang tagumpay ang kanyang karanasan. At kamakailan, ang pangarap niya makapasok sa bahay ni Kuya ay nabigyang katuparan bilang house guest sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Maine Mendoza. Ang Eat Bulaga host na si Maine ay sinubukan din na mag-audition para sa P B B seven three seven sa twenty fifteen edition. Sa isang interview, ibinahagi ni Maine na inimbitahan siya noon upang mag-audition at maging housemate ni Kuya sa P B B. Ayon sa kanya, gusto niyang sumali sa P B B kahit noon pa man at naisip niyang ito na ang tamang pagkakataon. Ngunit hindi pa pala yun ang tamang panahon. Inalala ni Maine na nagsimula siya ng audition mula alas sais ng umaga hanggang alauna ng madaling araw. Bagamat umuwi siya ng malungkot, sinabi niyang masaya siya sa naging karanasan. Kaugnay nito noong twenty eighteen, inilabas ni Direk Lauren Dyogi ang audition clip ni Maine at inaming naging bad call daw niya na hindi nakita ang potensyal ni Maine sa kanyang Pinoy Big Brother audition. Dahil ilang buwan pagkatapos ng kanyang hindi pagkakapasa sa P B B, ipinakilala si Maine bilang si Yaya Dub sa Eat Bulaga ng G M A seven at naging other half sa phenomenal AlDub Love Team kasama si Alden Richards.
Jerome Ponce. Aminadong matagal na niyang pangarap na makapasok sa reality show, dalawang beses na nag-audition si Jerome sa P B B. Una ay nang madiskubre siya ng isang talent scout habang siya ay nasa isang computer shop at inanyayahan siya mag-audition sa P B B noong twenty ten. Ayon kay Jerome, pumila siya ng alas tres ng madaling araw at natapos ng midnight. Siya ay finalist ng Manila ngunit hindi siya nakatanggap ng callback. Sinubukan niya ulit noong twenty twelve para sa P B B Teen Edition four. Ayon kay Jerome, umasa siya noon dahil nakapag-pictorial na siya pero hindi pa rin siya nakapasok sa bahay ni Kuya. Aminadong na-frustrate sa nangyari pero nasanay na rin daw siya dahil parte yun ng buhay. Ganun pa man, kahit na hindi pinalad na makapasok sa P B B, hindi sumuko si Jerome na kinalaunan ay nagbunga nang mapasama siya sa hit daytime series na Be Careful With My Heart. Jackie Gonzaga. Bago nakilala at minahal si Jackie ng madlang people sa It's Showtime, isa siyang P B B auditionee na dumaan sa mahabang pila para maging isa sa mga official housemates ni Kuya. Noong panahong yon, isa siyang dancer sa It's Showtime at hinikayat siya ng mga kapwa dancers na mag-audition din. Ayon kay Jackie, isang spur of the moment lang yon, ngunit nang tanungin siya kung handa na ba siya sumali sa P B B, sinabi niyang handa siya anumang oras. R K Bagatsing. Nang magdesisyong pumasok sa showbiz si R K, sadyang hindi niya ipinaalam sa nakararami na kapatid niya ang batikang aktor na si Raymond Bagatsing. Sa katunayan, iba't ibang reality at artista search show ang kanyang sinalihan kabilang na ang P B B kung saan ay hindi siya natanggap. Ayon kay R K, natatandaan pa niya na pagkatapos ng kanyang audition sa P B B, nakasalubong niya si Direk Lauren Dyogi. Napansin daw ni Direk Lauren na parang malalim ang kanyang iniisip kaya tinanong siya nito kung may problema ba siya. Sinabi ni R K na wala, ngunit pagkatapos ng ilang pag-iisip, biro niya siguro kung sinabi daw niya may problema siya ay baka nakuha siya. Kris Bernal. Noong two thousand six, sinubukan ni Kris Bernal ang kanyang swerte sa Pinoy Big Brother sa pamamagitan ng Teen Edition kung saan naging big winner si Kim Chiu. Ngunit hindi pinalad si Kris at tila mahirap pa para sa kanya ang makamtan ang stardom noon. Ayon sa kanya, hindi siya umabot sa pila dahil nag-cut off na sila. Aminadong halos nawala na siya ng pag-asa at natanong ang sarili kung para ba talaga sa kanya ang pagiging artista. Ngunit may ibang plano ang tadhana para kay Kris. Ilang buwan pagkatapos ng karanasang iyon sa P B B, nanalo siya sa Starstruck four The Next Level. Alden Richards. Noong nagsisimula pa lang pumasok si Alden sa showbiz, nag-audition siya sa mga kapamilya reality shows noong two thousand six nang siya'y fourteen years old. Kabilang sa sinubukan niya ay ang Pinoy Big Brother noong twenty ten sa Teen Clash Edition, ngunit hindi siya natanggap. Hindi man pinalad na makapasok sa bahay ni Kuya, may ibang pinto ang nagbukas naman para sa kanya.
Nadine Lustre. Noong twenty ten sa edad na seventeen, nangarap si Nadine na makasama ang ibang mga ordinaryong Pilipino sa isang bahay na gumagawa ng mga task. Tila tadhana nga dahil nag-audition si Nadine para sa P B B noong parehong taon ni James Reid. Sa video clip ng audition ni Nadine, makikita siyang suot ang red checkered blouse na may numerong one eight one zero one habang ipinakilala ang sarili at sinabi niyang siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Ayon kay Nadine, may dalawang kuya at isang kapatid na babae siya at ang kanyang tatay ay walang regular na trabaho, ngunit ang kanyang mami ay isang businesswoman. Inamin din ni Nadine na tinutulungan niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagiging commercial model at paglabas sa mga print ads upang matulungan ang kanyang mga kapatid sa kanilang pag-aaral. At sa kanyang guesting sa Tonight with Boy Abunda noong twenty eighteen, binunyag ni Nadine na totoong siya ay pumila upang mag-audition, ngunit hindi dahil sa personal na ambisyon. Ayon sa kanya, may kaibigan siya mula sa Pampanga na gustong mag-audition, kaya't sinamahan niya ito upang mag-hangout. Habang naroon, nagdesisyon siya mag-audition na rin para makausap ang kanyang kaibigan. Tila sinwerte naman si Nadine dahil siya ay kabilang sa mga nakatanggap ng callback. Ngunit hindi siya nakapag-appear pa sa huling bahagi ng audition dahil siya ay isang contract artist na noon at miyembro ng isang pop girl group. Benedict Cua. Ibinahagi ni Benedict Cua sa kanyang vlog ang kanyang audition journey para sa Pinoy Big Brother Collab Celebrity Edition. Sinimulan niya ang vlog sa pamamagitan ng pag-amin na isa ito sa mga pinaka nakakabadong karanasan sa kanyang buhay. Upang mapatanggal ang kaba habang papunta sa audition venue, nagkaroon pa si Benedict ng quick karaoke session sa kanyang kotse. Aminado si Benedict na matagal na niyang pangarap maging P B B housemate kahit may mga pag-aalinlangan siya sa kanyang desisyon. Hindi man nakapasok sa Pinoy Big Brother auditions, ngunit tinanggap niya ito ng positibo at inisip na marahil ay para sa ikabubuti niya. Ayon kay Benedict, iniisip niya na ito ay isang blessing in disguise. Napapanood nga raw niya ang isang episode ng P B B, naisip niya na kung nakapasok siya, baka magmukha siyang out of place dahil puro Gen Z ang mga housemates. Gabbi Garcia. From four thousand in audition line to Pinoy Big Brother host naman ang kwento ng Kapuso It Girl na ngayon ay isa na sa host ng P B B Celebrity Edition Collab. Kwento ni Gabbi na noong makita niyang in-announce ang P B B audition sa T V, bata pa siya at nanood sa kanyang kwarto. Nang makita ito, agad niya raw niyaya ang kanyang mami kung saan ay pumila sila sa Mall of Asia. Ayon pa kay Gabbi, sobrang haba ng pila na umabot sa five thousand auditionees noong araw na yon at siya ay nasa number three thousand nine hundred something. Pumila siya mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng umaga kinabukasan na anya naging isang matinding karanasan para sa kanya. Bagamat nahirapan siya at kailangan pang pabalikin siya ng kanyang mami, hindi nawala ng pag-asa si Gabbi. Talagang gusto raw niya at curious siya bilang bata kung ano ang nangyayari sa loob ng bahay.
Sa kabutihang palad, nakapasok siya sa first screening. Ngunit sa second screening, hindi na siya pinalad makapasok sa bahay ni Kuya. Kaugnay nito sa isang Instagram post, ibinahagi ni Gabby ang mga lumang larawan mula sa kanyang audition, kung saan makikita ang batang siya na nakapila at hawak ang isang maliit na placard na may nakasulat na zero three nine five one. Ayon kay Gabby, nag-audition siya para sa P B B Teen Edition Season four noong twenty twelve. At bilang katuparan sa pangarap na makapasok sa P B B House, sa episode ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition noong Sabado, March twenty-two, laking gulat ni Gabby nang siya ay opisyal na pinakilala bilang pinakabagong celebrity house guest ng edisyong ito. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!